Okay.
Sige, sige, pila kayo doon, oh.
Isa dito sa kabila.
Ah, tunay!
Wala pala tayo pang blindfold.
Sino pong may panyo? Ayun. Ayan, yung table. Yung table napkin.
Okay.
Pwede ba yun?
Meron sinong
Table napkin, pwede po ba?
Ready ka na ba? Anong pangalan mo? Okay ha? Diretso lang ha, makinig ka sa kanila. Pwede po natin, pwede po kayo sumigaw. DJ, ano lang, sounds lang. Pwede po kayo sumigaw para makinig niya, mapalo niya. Isang palo lang ba? No? Isa lang, no? Okay. Tatlo ba? Isa lang, okay. Mga... Okay, dito. Okay ha? Ayaw, okay, diretso. Dalawang kamay. Okay. 1, 2, 3. Okay, ikot mo na, ikot, ikot. Lahat, okay, lahat, okay, game. Lahat. Lahat, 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 lahat. <laughs> Paloy mo! <laughs> Palo, palo! Palo! <laughs> Okay, ito, palo na, palo, dali! Umuwi na to, umuwi na! <laughs> Okay, ha, makinig ka kung sino sisigaw ha, susundin mo ha. Kung ilang lakad na, pag sabing palo, palo ha. Okay, sukatin mo muna, sukatin mo, sukatin mo. Okay, game. Okay, ikot ka muna, ha. Okay. Palo. Lakad. Palo. Ah! <laughs> Ay, ito si Cardo, Cardo, halika. Mainit na naman ulo mo, man. Para may away ka na naman, Cardo, ha. Sino nanay mo? Parang may neto eh. Basag. Okay.
Hindi, okay lang yun. Ayun ah. Spider-Man naman, mukhang makapit na makapit to ah. Kailangan mabasag mo yan para sa mama mo. Oh, game, game. Oh. Lakad! Lakad! Kaliwa, kaliwa! Palo, palo, palo! Oh! Oh, sabay, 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 sabay. Sige. Okay, okay, para mabilis tayo. Next, next, next. Seryoso to, oh. Oh, yan. Okay, okay, game. Kailangan ba ka ba? Oh. Mukhang ano to, malakas pumalo to. Busog eh. Okay, okay. Oh. Ayan si Lolo Richard. Lakad! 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 Kanan, kanan! Kanan, kanan! Kanan, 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 kanan! Palo! Pre, layo masyado na dito. Baka abot na tayo sa gate niyan. Dito. Okay, okay, dito ka, dito, dito, dito. Abot mo ba? Abot mo nga, abot. Dito, tingnan natin, sukatin natin, sukatin natin. Ay, tabi kayo dyan, tabi kayo, tabi. Diretso! Diretso, lakad! Lakad! Kanan, kanan, konti. Lakad, diretso, palo, malakas! Ah! Wala pa dapat ito. Ang big... No? Yan, yan, yan. Subukan natin ito. Ah, ito. Parang kita. Kailangan pag pumalo, solid ha.
Oh, atras, atras. Okay. Hindi naman masyado malayo. Okay. Okay, atras ka, dahan-dahan. Atras, atras, dahan-dahan. Okay. Dito sa dulo, hawak. Yan, dalawang kamay. Pag sabi, ikot ha. Pag sabi ko dire-diretso, palo ha. Okay, game. Baka mapalo tayo nito. May paglalagyan tayo ito, baseball bat to eh. Okay. Diretso! Diretso! Palo! Ah! <laughs> Parang ano, kulang sa Yakult. Okay. Pabila yung daddy ng Yakult ha, medyo ano eh.
Parang hindi kumain na.
Oo, parang nalalambot.
Gutom. <laughs>
Parang nalalambot, ma'am. Oh, ito. Oh, malakas to.
Siya, nagutom ka?
Ito, mga malakas to, pogi pa. May libre po tayong popcorn doon, pwede ya. Unlimited popcorn po yan. Kuha lang po kayo. Ito. Layo-layo na ko. Okay ah. Okay na, pag sinabi kong diretso. Okay, diretso. Diretso. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Atras, atras, atras. Atras, atras, atras. Atras, atras, atras. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Atras pa, atras, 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 atras. Yan o. Atras, atras. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Malakas na palo, malakas na palo. Ah! <laughs> Parang tibay nung palayok. Original to. Original yung palayok.
Kulang sa energy! Ano ba yan?
Maganda yung pagkabili natin Wilma ng palayok. Okay. Up. Diretso! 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 Kaliwa, kaliwa, kaliwa! Kanan, kanan! Palo! Malakas! Malakas! Ah! <laughs> Nice one! Ang galing mo. May premyo ka doon, ha? Mamaya pakuha mo yung ano mo. Ang galing, ang galing. Oh, si Jollibee na susunod doon eh. Asa si Jollibee?
Galing, galing.
<laughs>
Galing ng bata ah.
Okay, atras, atras. Ayan, ha? Oh, ayan. Dalawa, ang laki ng kamay, ganyan yung hawak mo. Uy, ano ba yan? Yan! Oh, atras, ha? Oh, huwag ka muna papalo. Oh, okay, atras. Oh, okay. Oh, tandaan.
Atras mo pa, atras mo pa. Bagal, Jollibee, patay tayo dyan. Ikot, ikot. Okay, okay, okay. Diretso! Diretso! Ah! <laughs> Nagmamadali! Ano ba, excited ka ba?
Inaanyayahan ko po si Kagawad na magsalita po ng konti. Ayan, kahit maiksi lang po. Nasaan po si Kagawad? Ay, ayun.
Kagawad, kagawad, napakalakas magpa-premyo na ito. <laughs> Baka naman! Marceles! Ano masasabi natin kay Kagawad Parayno, di ba? <laughs> Kagawad, thank you ha. Hingan ka namin ng konting mensahe.
Okay, happy fiesta po sa lahat po ng taga Marceles. Ngayon po ay araw po ni Mount Carmel, ano? Ito po yung inyong patron. Maraming salamat po sa imbita and I'm very grateful for this invitation. Maraming maraming salamat po at magsaya-saya po tayo. Magsama-sama tayo rito. Okay, thank you very much.
Thank you po! At syempre po, dumating na po ang ating napakabait at napakasipag Kapitana Gina Hinson, kasama po ang ating kagawad Tess Maricaban. Kagawad Tess.
Maraming maraming salamat po sa invitation nyo, sa mga homeowners, sa nagbubuo mga dito palaro. Mag-enjoy po tayo. Marami pong salamat.
Oh, thank you po.
Ayan. Thank you so much po si Kagawad Jared naman.
Kagawad Jared Liga, at syempre, ang pinaka-poging kagawad ng Marceles.
Ang gwapong-gwapo nating Kagawad.
Kagawad, baka naman!
Ayan.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Nais ko lang po kayong batiin ng isang happy fiesta po. Ito po yung kauna-unahang fiesta ng Marceles. Tama, no? Every ano to? Every second po ng July po, Mount Carmel. Mount Carmel. Yun lang po. Isang happy fiesta po sa inyo lahat. Sana mag-enjoy po tayo ngayon, lalo sa mga kabataan. Kasi maraming pa games. Ayan lang po, maraming salamat po.
Thank you so much po. Ngayon naman po, pakinggan natin si Kagawad Tess Abad. Siyempre. Palakpakan naman po natin. Wala ba kayong mga kamay? Ayan, gutom na.
Na magandang magandang hapon po sa ating lahat, lalo na po sa mga bisita, napakaraming tao. Talagang piyestang-piyesta ang datingan ah. Okay, marami pong salamat. Muli po, maging masaya po tayo ngayong araw.
Na to dahil po kay sa ating Birhen, Mount Carmel po. Kaya ang ating Mount Carmel Patron. Ang enlightened po!
Po ng maligayang piyesta sa inyo at magandang hapon po. Sana mag-enjoy po tayong lahat dito. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po mga kagawad.
At ngayon naman, syempre, hindi po kumpleto kung wala ang ating butihing ina, ang ating mabait, masipag na kapitana, Kapitana Gina Henson. Ayan. Palakpakan po natin.
Sa lahat po ng andito ngayong hapon, sa mga butihing bisita ng ating Homeowners Association officers, Ma'am Kat, hindi ko na po kayo iisa-isahin, of course, ating presidente, si Pres Eco. Congratulations po, Marcel, sa inyong kauna-unahang piyesta ng South Carmel. Di ba, Mount Carmel? Okay. Pero kayo po ay nabibilang pa rin sa Santo Niño. Tama po ba ako? We are still part of Barangay Maharlika, hindi po kayo buhay na tubig. Unless otherwise, magkakaroon po ng cadastral survey, eh malalaman po natin kay Mayor. Ano po? Kung kayo po ay buhay na tubig o kayo po ay Maharlika. Okay po. So sa ngayon po, by far, kayo po ay Barangay Maharlika. Kaya po, congratulations. Tama po yun. Kapag may piyesta po ng isang saint patron, kailangan po pinagdiriwang natin. Congratulations to all. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Magandang magandang hapon po at happy fiesta po sa inyong lahat. Thank you very much po.
Ayan, thank you so much po, Kapitana. Napakasipag talaga ng ating